Ito tayo ng adobong atay ng manok. Unahin natin ang bawang at konting luya at saka sibuyas. Pag mapula na ang ating sibuyas at saka ang ating bawang, ihuhulog natin ang ating atay at pahinain natin ng konti ang apoy. Ayan. Ito ang ating atay ng manok. Hinugasan na natin yan. Okay. Palalakas natin ng konti. Ayan ang ating atay ng manok. Tapos, lalagyan natin sa ibabaw ito ng sibuyas na ang luto ay half cook lang.
Dopo.
Pero ang sibuyas na pula ay i-half cook lang natin. Ayan. Kaya walang lansa ito dahil nilagyan natin ito ng luya. Ayan. Okay. Tapos, lalagyan natin ng isang cube na dado, Knorr kung sa atin. Tapos, konting asin. Ayan, konti lang. Para pag naluto siya, may lasa na. Okay.
Nakulo na siya. Mapula na.
Ayan, mga two minutes pa, lalagyan natin ito ng chipola. Kung tawagin dito ay tropeo. Yung tropeo na yun, yung chipola na parang trophy na oblong, pahaba, kulay rosas.
Parang salata. Kinakain namin yun ng hilaw eh.
Ayan. Pagmamantika-mantikaan natin ng konti para bonus. Atay ng manok, kailangan tama lang kasi pag sumobra, kumukunat ang atay. Lagyan natin ng toyo, konti pang tuyo,
No, no, no. Basta, basta.
meron kontra, may kontra, bida.
Basta. Hindi kami naglalagay ng toyo dyan para matamis-tamis.
Okay. Ayan. Ayan ang ating adobo sa toyo. Ayan, lumalapot na siya. At ang panghuli natin ay, sandali ha, konti lang. At meron tayong nakalimutan.
Sandali na lang.
Huwag nakantahan.
<laughs>
At lalagyan natin ng konting sukero. Sukero, vuol dire ay ang ating asukal. Ayan, i-mix natin ang asukal.
Yan ang ginagawang ano, ginagawang, tawag ba doon? Yung palaman ng mga Italiano.
Pahinahin natin ito. Okay. Ang ating atay. Ayan, malapot na siya. Ang huling ihuhulog na lang natin ay ang ating tropeyo. Ibig sabihin ng tropeyo yung ating cipolla na pula. Ang luto lang nito ay half cook. Ayan. Half cook lang ang luto. Okay.
Huwag mo haluin, masarap ang ganon.
Okay, let's pronto na.
Okay. Pronto.
Okay, magtakip tayo, ulit-ulit. Ayan.